May isang lugar sa aking puso na gusto kong binabalik-balikan. Isang lugar na puno ng alaala ng aking kabataan. Kabukiran na napapaligiran ng kabundukan. Mula rito sa aking kinatatayuan ay aming aakyatin ang kabundukan para tanawin ang lugar ng aking pinanggalingan. Bagamat may kahirapan, ay puno din ang lugar na ito ng kasaganaan. Bumalik din mula sa aking alaala ang isang bukal ng tubig na ilang beses din pumatid ng aking uhaw mula sa matinding init ng araw. Nakakatuwang pagmasdan ang aking anak habang nilalakaran ang daan na ilang beses ko ring dinaanan. Habang siya ay aking pinagmamasdan, naaalala ko ang aking kabataan, yung mga panahon na nabibingi ako sa katahimikan, yung mga panahon na yung huni lang ng ibon ng aking napapakinggan, yung mga panahon na nasasabik ako sa ingay, kaya ang lugar na ito ay aking nilisan. Kaya sa aking pagbabalik ay dala ko ang pananabik at hindi lamang ako, pati ang mga tao na kasama ko. Gusto kong marinig nila ang katahimikan na lagi kong pinakikinggan.